Aktibong nagpartisipar kasuodma sa Simultaneous Nationwide Tree Planting Project kan Department of Education ang grade six student na si Sia J kan Bascaran Elementary School sa Barangay Bascaran, Daraga, Albay. Sabi niya, dai niya pwedeng palagpason ang aktibidad huli ta bako sana siya an pwede ser na makinabang kan mga itinanom nindang seedlings, kundi maging ang mga maabot pang henerasyon.
Para ma-minimize po ang climate change na nangyayari ngayon sa ating mundo. Nagsasagawa po tayo ng tree planting para ma-minimize po ang climate change na nangyayari ngayon sa ating mundo.
Bilang nature lover, ugma man ang pamayo kan eskwelahan na may siring na proyekto ang DepEd.
As much as possible, i-appreciate natin ang lahat ng bagay na, na nandito sa ating uh, natural resources po. Ano? Then, encourage the children and, and, and the, the youths to plant more trees po.
May tema ang aktibidad na two hundred thirty-six thousand Trees, a Christmas Gift for the Children. Nanginot sa nasambit na aktibidad si DepEd Regional Director Gilbert Sadsad. Sigun kay Director Sadsad, four thousand seventy-one public school sa rehiyon ang nagpartisipar sa nasambit na proyekto. Sa lindong kan DepEd Memorandum Number sixty-nine Series of two thousand twenty-three, two hundred thirty-six mil na seedlings ang sabay-sabay na itinanom sa bilog na nasyon kan total na forty-seven mil seisyentos setenta y otso eskwelahan kan DepEd. Sa Bicol, target na makapagtanom ning twenty mil tresyentos singkwenta y singko seedlings. Obheto kaini na maipromotira ang pagpreserba sa rekursos naturales kan rehiyon asin matukdoan ang mga estudyante na tawan ng importansya ang rekursos naturales.
While there is still time, my dear children, kung dai na kaya kang mga gurang mag-protect kan satuyang environment, ano daw kitang mga aki puunan ta? Because few years from now, kaming mga may edad na will leave this wonderful earth. You, as young people of this earth, you still have plenty of years to live. So, gibuhon ta ang gabos na tunay na mahalon ang kinaban. Tunay na i-embrace ang satuyang environment sa paagi kang paggibo ning mga paraan kung paano maproteksyonan ining satuyang kinamumugtakan.
Total na nineteen mil two hundred sesenta seedlings ang pigdonar naman kan Department of Environment and Natural Resources Bicol, kumpuesto ini nin pili, sampalok, kamagong, lipote asin bignay seedlings. Trentang seedlings naman ang naitanom sa laog kan nasambit na eskwelahan.
Kami sa D N R bilang nanginginot na ahensya ng gobyerno na nangangalaga sa ating kapalibutan ay nananawagan sa gabos na mga komunidad, citizens, na hindi lang ho ang pagtatanim ng punong kahoy ang pangangalaga natin sa ating kapalibutan, pero sa ating mga sarili, huwag ho natin dumihan ang ating paligid. Sa ating mga sarili, sa loob ng bahay natin, dapat ho mag-segregate tayo ng ating mga basura. Iwasan ho natin gumamit ng mga plastic kasi itong mga to po ay hindi ho natutunaw ito.
Mientras tanto, apwera sa tree planting activity, sabay man na pinirmahan kan DepEd asin D N R ang sarong Memorandum of Agreement na mas mapakosog pa kan saindang ibanan asin pagtatabangan. Para sa Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.